Yo, what's up mga tol? Isa sa mga naging kontrobersyal at nagpasabik sa mga rap battle fan noon yung post ni Batas na meron daw kayang gusto makipag three on three sa kanila sa Ilustrado, at ang tatlong to ay sina Batas, Spade at Sayad. At mas lalo pa itong uminit noong nag-comment si Loonie ng picture nilang tatlo nila Smugglaz at Apex sabay sabing looking for us. Kaya napaisip ako bigla na paano kaya kung magkaroon ng three on three tournament sa rap battle. At gumawa nga ako ng ilang lineup na sa tingin ko ay solid kung mangyayari. Pero lilinawin ko lang ha, sariling opinion ko lang to. Pwede nyong hindi seryosohin o pwede rin kayong gumawa ng sarili nyong three on three lineup dahil pare-parehas lang naman tayong tagahanga dito. At ito nga yung mga naisip kong kasali. Siguro ibahin ko ng konti yung tungkol sa post nila para sa mas interesting na pagkakampi-kampi. Tingin ko mas okay kung imbis na Smugglaz, Loonie, Apex ay magiging Loonie, Abra, Apex. Para mas maganda dahil sila yung lagi magkakasama talaga, diba? Ito yung magiging dream team sa tournament kung sakali man. Grabe yung elements na masyo-showcase nila dito, tsaka hindi na bago sa kanila yung isa't isa. Dahil sumalang na sa dos por dos sina Abra at Loonie at ganun din sina Apex at Abra.
Ako si Apex, matindi magalit. Hawak ko minigun na bitbit ni Barret. Kung kamay na bakal mo, asero, sa akin Infinity Gauntlet.
Lutang ka ba? Papatol ka sa bata, eh gurang ka na, buwang ka ba? Nagpipiling matalino kahit mukhang tanga? O nga pala, o nga pala, yung Abra na pula ang mata. Pagka optic blast, nag-assault kira, sabay omni slash para burado ka!
Di tayo magkatipo! Baka nahihilo ka, bro! Tandaan mo, hanggang bars ka lang, iho! Pangkulisiyum na to!
Finish him!
Alam niyo kung ano katugma ng pangkulisiyum na to? Huwag niyo nang i-judge kasi na three zero ka, bro! Time!
Sunod, eto tingin ko maganda rin kung magiging uprising represent na lang sila Batas at magiging Batas, Sayad at Apoc. Grabe rin to kung sakali, ito yung magiging malaking banta sa tournament na to. Sigurado yung team na to yung mangmamama sa torneo, yung tipong kahit sino makatapat nila ay hindi sila pwedeng batain. Tsaka unpredictable din yung mga pwede nilang gawin pag pinagsama-sama sila.
Tumusok ba sa'yo yung tema, may nginig at may ginaw? Walang kuryente yung barena, ang umiikot ay ikaw!
Kung kayo hip-hop for life, we ready to die like B I G. Kung kayo produkto ni Andrew E, kami yung sa pamilya D. Kaya sige.
Legend Punisher na para bang Frank Castle, I'll just take your breath away, stage four lung cancer. Iwan ka sa bara, I'm too advanced na rapper, maghahabol ka sa ring parang Sonic at Knuckles. Bar after bar ang aabutin sa battle until you see Luke Cage parang hero sa Marvel.
At ito pa yung ibang naisip ko na pwedeng isali sa tournament. Siyempre, idagdag natin dyan ang mga representante ng three G S na alam naman natin na kayang mangdomina sa mga torneo.
Sa tingin ko magiging magandang timpla yung Shernan, Pistol at M Z, considering na sila yung tatlong kampiyon mula sa mga bayaw. Nasaksihan naman natin na grabe kapag nagsama si M Z at Shernan, kaya nga nagawa nilang magkampiyon sa dos por dos. Ano pa kaya ang kaya nilang gawin kapag kasama na nila si Pistolero na isa ring kampiyon, di ba? Siguradong magiging balanse rin to at hindi naman nabago sa atin na sa one on one o kahit sa two on two ay palaging merong gimmick si Shernan. Kaya kung sakali man na sila yung kakatawan sa three G S, malamang ay may panggulat tong tatlo.
Nahahanapan pa rin ng butas anumang lawak ng field na parang golf course. Jokes over bars o bars over jokes? I'm the best of both worlds!
Magugulat ka sa sulat ko, all three. You can't change the game kahit magsuot ka ng Oakley. Hindi ito yung share na na inaasahan mo. Ang kaharap mo yung O G. Kasalanan ni G L to, kakatawag niya ng All Gods, pinalabas niya si Loki!
Hinubog ka ng sunod-sunod na panlalait at lahat ng yon ay dahil sa akin. Ako yung bumuo sa'yo kaya alam ko kung paano ka sirain.
Isama rin natin ang tatlo sa pinakamainit ngayon sa battle rap, ang Gapo Boys, Lanceta, Akata at Invictus. Ito solid to, malakas talaga pag nagsama si Lanceta at Invictus. Underrated lang sila dati noong time na nagkampi sila pero ngayon parehas ng mamaw. Lalo pa kung sasamaan sila ng isa sa pinakamainit na pangalan ngayon sa rap battle na si Akata. Men, grabe to kung sakali.
Hanggang home court lang ba to? Alam ko Pasig niyan lungga. Lahat ng bobo na sa'yo, sasalo sa akin may dura. Tanggal sa trono yung panot na Marlon pag pinamuka. Ama ng Holloway ako, ang bagong hari ng tugma!
Tapos ano? Gapo bano pa rin, may bago bang pasanin? Mga banong, binabanong, mga bano pa sa amin.
Kung sa Muslim, ito ay haram! Allahu Akbar! Hindi ito prank! Paktay ka badang! Intro pala.
Sunod, syempre Davao represent. Sixth Threat, Sak Maestro at Nikki. Tingin ko ito yung magiging dark horse ng tournament. Talagang unpredictable yung mga pwede nilang ipakita. Mahirap sabayan yung pagiging technical ni Sak Maestro at Sixth Threat at panigurado magiging dagdag flavor pa yung pagiging creative ni Nikki.
Apakan ko yung skull hanggang durog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki?
Isa sa, isa sa pakawala ni Butch sa parte ng pagiging dunggalo. Pagbabalik ng tirador tulad ng ipinangako, Shernan execution at maiging ginawa to, maling marumi ang D D S, ika'y malinis na
Demon Slasher! Infinite Slash Equinox! Yeah, yeah! Tugma!
At ang huli, siguro pwede rin magkaroon ng Central Luzon team na kabibilangan nila Sinio, Tipsy D at E J Power. Ito feeling ko medyo malabo to dahil nasa malayo si E J Power pero isang malaking what if to kung mangyari, di ba? Balancing trio ang mabobuo nila tsaka sobrang magiging charismatic sila sa crowd. Yung tipong kada sasampa yung team nila sa entablado ay sila yung palaging bida.
Eto na muli ang inyong kinasasabikan, wawasakin na ang entabladong papanigan, at sa aking pagbabalik, hindi na ako magpapadaig dahil pag ako ang pumadyak buong daigdig! Mayayanig!
Magtawag ka na ng pangalan parang kabaliwan ni Sisa. Hahatiin kita sa marami parang ginawa ni Trunks kay Frieza. Hindi. Hahatiin kita sa madami parang nagtitipid sa pizza. Hindi. Hahatiin kita sa madami hanggang sa wala na akong mahiwa. Ligaw mo na...
Rick, alam ko na kung bakit ka nagpatawag ng albularyo. Kasi alam mo na kada punchline ko may impacto! Oo, ako'y Andrew E sa comedy. Pero putch pag nagseryoso, kaya babala ko to sa'yo, mali ka ng ginagambalang espiritu.
At sila nga yung sa tingin ko na magandang magkampi-kampi kung magkakaroon man ng three on three battle. Siyempre kulang to kung buong tournament ang pag-uusapan kaya mag-iiwan ako ng tanong sa inyo. Sa tingin nyo, sino pa ang pwedeng maidagdag sa lineup na to? I-comment nyo yun sa ibaba at babasahin natin lahat yan. At ulitin ko ha, sariling opinion ko lamang to. Hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng ganitong match-up o ganitong klaseng tournament. At yun, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, click mo na yung like button bilang suporta at mag-subscribe at follow sa ating Facebook page at YouTube channel.